Hi guys, meron po palang nagtatanong kung maganda ba yung nagre-redeem ka ng buttler. Una, sobrang tagal punuin para makapag-upgrade ka. Sa magkano ang buttler? Hindi ko alam sa inyo pero sa akin kasi nasa 5 crowns. Siguro kung sa Pilipinas to nasa 50 to 30 pesos. Tapos 7 days lang yung pag-harvest niya. Para sa akin guys, dahil sinubukan ko to, maganda at hindi maganda. <laughs> Kasi yung 5 crowns na yon, isang linggo mo din siya pupunuin. Tapos, yung buttler niyan, kapag niredeem mo, 7 days lang din. Kapag mataas na yung level mo, minsan hindi pa mako-cope up yung 5 crowns na yon. Kumbaga, hindi mo mababawi. Na-expired na lang yung buttler mo, tapos hindi ka pa din umabot ng 20 to 30 pesos. Maganda kung wala kang oras, kusang mag-harvest yan para sa'yo. Hindi maganda kasi mas lalo kang matagal makapuno. Kaya ang payo ko po dito sa inyo, huwag kayong redeem ng redeem kasi matatagalan kayo. Alam niyo yung ano, bago ko naabot yung $10 is inabot ko yung level 70. Tsaka ako naka ano, kasi ang ginawa ko dati kasi guys, puro ako redeem ng buttler. Tapos kahit lagi ako nakaupo, malaki na yung earnings doon kasi meron siyang 20%. Maliban sa may 20%, meron din akong kasipi, which is mas mag-i-increase pa yung gold. So, ibig sabihin nun, medyo malaki ang nakukuha kong gold harvest every time. Kaya, dapat mas mabilis ako makapuno ng $10, diba? Pero dahil redeem ako ng redeem, hindi ko man napupuno kaagad yung $10. So, hindi maganda yung pagre-redeem. Kung after mo talaga ay kumita, syempre, pagtsatsagaan mong i-harvest ng kusa. Kung sinasabi nyo na, ninanakaw ng iba eh, may paraan naman dyan, i-delete mo lahat yung playmates mo, walang magnanakaw. Kahit na nanakaw yan, meron ka pa din namang nakuha. Ang gawin mo lang, yung suggest ko sa inyo, diba, kung halimbawa nasa level 50 plus na kayo, napapansin ko every 22 minutes, halimbawa lang yan na every 22 minutes ka nag-harvest. So, titingnan mo lang yung orasan, every 22 minutes, open the app, tapos uupo ka muna para mag-increase bago mo i-claim. So, ganito, ako kasi may buttler ako kaya hindi ko mapakita sa inyo eh. Halimbawa, upo ako dito. Makikita niyo yung mic on, di ba hindi siya naka-green, naka-gray siya, pero kapag uupo ako, magiging green yan. Tapos, increase production. Yan guys, hihintayin natin to kasi malapit na kusa na tong magki-claim yung buttler ko para sa akin. Nakikita niyo yung timer, 1 minute. Ayan, 56 seconds na lang.
Yan, kita nyo guys, kusa nang nag-harvest yung buttler ko para sa akin. So every 20 minutes or round off natin sa 21 minutes, every 21 minutes kung wala akong buttler, i-check ko tong farm ko. Tapos aakyat ako dito or uupo ako kahit saang room, pwede. As long as makita mo na yung green arrow na pataas, ibig sabihin yan, increase, pwede ko na siyang i-claim. Ayan, para medyo malaki yung makukuha natin. Ito pala sa mga hindi nakaintindi kung paano nag-work tong farm, since nandito na din naman. Una, i-harvest mo yung mga pananim mo. Ikalawa, yung mga golds mo na nakokolekta doon sa taas makikita mo. Tapos, itong level up, lalabas yan kapag nakompleto mo na, i-click mo lang yung upgrade. Pag-click mo ng upgrade, merong 50 cents na ma-add, depende sa currency nyo. Sa akin, 50 cents. Mapupunta yan dito sa red packet ma-add. So, kapag napuno na natin yung red packet ng $10, ito kasi sa akin 82, yung ano dyan, kapag umabot ng 100 yan, katumbas nun ay $10. Pwede ko na siyang i-withdraw. So, yung minimum dito na pwede mo i-withdraw is $10. Every $10, pwede mo i-withdraw. So, yan lang po. Sana nakatulong po sa inyo ang informasyon na ito. Kung meron pa kayong hindi naintindihan, maaari pa din kayong mag-iwan ng bakas dyan sa comment section at sasagutin ko po kayo kung may available time ako. Maraming salamat sa panonood.